Disclaimer, ang kwentong ito ay hango sa mga kwentong bayan, karanasan, at kwentong nahahalo sa paniniwala ng ating mga ninuno. Hindi ito nilikha upang manakot kundi upang magbigay aral at paalala sa atin tungkol sa yaman ng ating kultura at mga alamat. Ang anumang pagkakahalintulad sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay nagkataon lamang. Sa isang liblib na baryo sa gitna ng kagubatan, may isang lugar na tila payapa ngunit puno ng mga kwentong bumabalot sa dilim. Sa umaga, masigla ang paligid, may mga batang naglalaro sa tabi ng bukirin, mga inang naglalaba sa ilog, at mga matatandang nagkukwentuhan sa ilalim ng puno ng mangga. Ngunit pagsapit ng gabi, nagbabago ang hangin. Nagiging malamig at tila ba may mga matang nakamasid mula sa kadiliman ng kagubatan. Isang araw, dumating ang isang bagong pamilya sa baryo. Galing sila sa bayan at napilitang lumipat dito dahil sa trabaho ng ama bilang isang guro. Ang ina ay isang simpleng may bahay at may isa silang anak na lalaki na 10 taong gulang. Ang batang ito ay tahimik, mahiyain, ngunit likas na masayahin. Pagdating nila, mainit ang pagtanggap ng ilan, ngunit ramdam nila na may kakaibang pag-ingat at mga bulong ang ibang kapitbahay. Dito raw kasi sa baryong ito, maraming kwentong hindi maipaliwanag, bulong ng isang matandang kapitbahay habang pinagmamasdan ang bagong pamilya. Sa mga unang linggo, tila normal naman ang lahat. Ngunit napansin ng batang lalaki na palagi siyang sinusundan ng isang pusang itim. Maputi ang mga paa nito, tila may puting guhit sa noo, at kakaiba ang ningning ng mga mata. Una'y inisip niyang isa lamang itong pusang gala. Ngunit hindi ito ordinaryo dahil kahit saan siya magpunta, naroon ito. Sa tuwing maglalakad siya pauwi mula sa paaralan, nakabuntot ito. Kapag naglalaro siya sa may bakuran, nakaupo ito sa tabi, nakamasid. At kapag gabi na at siya'y natutulog, naririnig niya ang mahina nitong pagmiyaw sa labas ng kanilang bahay, parang binabantayan siya. Hindi ito nakatakas sa mata ng kanyang mga magulang. "Anak, bakit parang lagi kang sinusundan ng pusang iyon?" tanong ng ina. Ngumiti lang ang bata at sumagot, "Ewan ko po, Nay, pero parang gusto niya akong bantayan." Ngunit sa likod ng katahimikan, may mga senyales na kakaiba ang baryo. May mga alagang baboy at manok na biglang nawawala, at gabi-gabi ay may mga bulungan tungkol sa kakaibang nilalang na gumagala. Hindi pa batid ng bata na ang pusang iyon ay may mahalagang papel sa kanyang buhay, isang gabay at tagapagtanggol laban sa mas malaking panganib na paparating. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting nasanay ang bagong pamilya sa baryo. Ngunit dahil abala ang ama sa pagtuturo at madalas ay gabi na umuuwi, at ang ina nama'y laging okupado sa gawaing bahay at pagtulong sa mga kapitbahay, madalas na naiiwang mag-isa ang bata.
Hindi naman masamang bata ang binatilyo, masayahin siya at palakaibigan, ngunit ramdam niya ang pagkakaiba ng kanyang mundo. Hindi siya agad nakapag-adjust sa bagong paaralan, ang ibang bata ay madalas siyang asarin dahil galing siya sa bayan. "Sosyal ka kasi, hindi ka marunong maglaro ng tumbang preso," sigaw ng isa. Sa bawat pangungutya, napipilitan siyang lumayo at mag-isa na lang. At sa kanyang pag-iisa, lagi niyang kapiling ang pusang itim. Tuwing tanghali, kapag siya ay naglalakad pauwi galing sa paaralan, makikita niya itong nakatayo sa gilid ng daan, wari naghihintay sa kanya. Kapag siya nama'y naglalaro sa ilalim ng puno ng bayabas, nakaupo lamang ang pusa sa sanga, nakamasid, tahimik ngunit laging nandoon. Isang hapon, habang nakaupo siya sa tabi ng ilog, napansin niyang tila nakikipag-usap ang pusa sa kanya sa pamamagitan ng mga tingin. May kakaibang init at seguridad na dala ang mga mata nito. "Ikaw lang yata ang tunay kong kaibigan," bulong niya habang hinahaplos ang likod ng hayop. Sa mga gabing malungkot siya, naroon ang pusang itim. Kapag naririnig niya ang tawanan ng ibang bata mula sa kabilang bakuran at siya ay nakakaramdam ng pagkainggit, bigla na lamang lilitaw ang pusa sa bintana, nakatitig sa kanya na para bang sinasabi, "Hindi ka nag-iisa." Ngunit hindi lahat ng kapitbahay ay natuwa sa pusang iyon. May mga chismis na kumalat, "Yan ang pusang engkanto. Hindi dapat pinapansin yan, baka malas ang dala." May ilan pang matatanda na nagsabing nakita raw nila ang pusang iyon ilang taon na ang nakaraan, sa parehong itsura, na para bang hindi ito tumatanda. Hindi ito inalintana ng bata. Para sa kanya, ang pusang itim ang kanyang kanlungan laban sa kalungkutan. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, ramdam niya na may mas malalim na dahilan kung bakit laging naroon ang hayop na iyon. At sa mga sumunod na gabi, nagsimulang lumitaw ang mga palatandaan, kakaibang ingay mula sa kakahuyan, mga aninong dumadaan sa bintana, at malamig na hangin na parang may dalang banta. Sa bawat gabing iyon, laging nasa labas ng kanilang bahay ang pusang itim, hindi umaalis, hindi natatakot, parang isang bantay na handang ipaglaban ang kanyang kaibigan. Isang gabing tahimik ang baryo at ang buwan ay bilog na bilog, hindi mapakali ang bata. Habang nakahiga sa papag, naririnig niya ang ihip ng hangin na dumadampi sa dingding ng kanilang bahay. Minsan ay tila may mga yabag sa bubungan, minsan na may kaluskos sa labas ng bintana. Napapabalikwas siya ng bangon, at doon niya muling nasilayan ang pusang itim na nakaupo sa gilid ng bintana. Ang mga mata nito ay kumikislap sa liwanag ng buwan, tila ba nagsasalita, kahit walang binibigkas na salita. Nang gabing iyon, hindi niya maiwasang titigan ang pusa. Habang nakapikit na siya upang subukang matulog, bigla siyang nanaginip. Sa kanyang panaginip, siya ay nasa gitna ng isang malawak na parang, at sa di kalayuan, may isang nilalang na papalapit.
Hindi na ito ang anyong pusa, ito ay isang matangkad na engkanto, nakasuot ng puting kasuotan na kumikislap, at may mga mata na kasing ningning ng buwan. "Batang kaibigan," wika ng engkanto na may tinig na parang hangin sa kagubatan, "ako ang iyong tagapagbantay." Namangha ang bata at halos hindi makapagsalita. "Ikaw ba ang pusang laging sumusunod sa akin?" tanong niya. Ngumiti lamang ang nilalang at tumango. "Ito ang aking anyo upang mapalapit sa iyo," tugon ng engkanto. "Ako ay isinugo upang gabayan ka, sapagkat may mga panganib na darating. Ang baryong ito ay matagal nang ginugulo ng mga nilalang na hindi dapat magtagumpay." Gulat na gulat ang bata, ngunit dama niya ang kabutihang dala ng engkanto. Hindi ito nakakatakot, bagkus ay parang isang kaibigan na matagal na niyang kakilala. "Bakit ako? Bakit ako ang binabantayan mo?" tanong niya muli. "Dahil ikaw ang may dalang pag-asa," sagot ng engkanto. "At ang iyong kaligtasan ay susi upang manatiling payapa ang baryong ito." Bago pa man siya makapagtanong muli, biglang lumiwanag ang paligid at narinig niya ang tila malakas na sigaw mula sa dilim ng gubat. Nagising siya ng pawisan, habol ang hininga. Tumakbo siya sa bintana at nakita roon ang pusang itim, nakatingin sa kanya na para bang nagsasabing, "Totoo ang nakita mo." Mula noong gabing iyon, hindi na siya basta ordinaryong bata lamang. Alam niyang may kakaibang koneksyon siya sa pusang engkanto, at sa kanyang murang edad, nagsimula siyang maniwala na may mga bagay sa mundo na hindi nakikita ng lahat, ngunit tunay na umiiral, at isa na roon ang kanyang tagapagbantay. Lumipas ang mga araw matapos ang kakaibang panaginip ng bata. Akala niya'y isang ilusyon lamang ang lahat, ngunit habang patuloy na dumadaan ang panahon, unti-unting lumilitaw ang mga palatandaan na may mas malalim na dahilan kung bakit naroon ang pusang engkanto sa kanyang tabi. Nagsimula ito sa mga kakaibang pangyayari sa baryo. Isang umaga, nagulat ang mga kapitbahay nang matuklasan na ang tatlong manok ng isang magsasaka ay biglang naglaho na lamang. Walang bakas ng dugo, walang kahit anong palatandaan kung saan ito napunta. May ilan pang gabi na naririnig ang malalakas na iyak ng baboy mula sa kural, at kinabukasan, wala na itong buhay, parang nilapa ng hindi maipaliwanag na nilalang. Nag-umpisa na rin kumalat ang takot sa mga taga-baryo. Ang matatanda ay nagkukwentuhan sa tindahan, may mga aswang na naman sa paligid. Hindi na naman tayo ligtas, lalo na't malapit na ang kabilugan ng buwan. Ang mga kwentong ito ay dumating din sa pandinig ng bata. Bagaman bata pa siya, dama niya ang bigat ng mga pangyayaring iyon. At tuwing nag-uusap ang mga matatanda, napapansin niya na nasa malapit lamang ang pusang itim, nakaupo, nakikinig, at tila alam ang lahat ng sinasabi. Isang gabi, habang naglalakad pauwi ang bata mula sa bahay ng kaibigan, ramdam niya ang bigat ng hangin. Parang may malamig na hangin na dumadampi sa kanyang batok, at sa bawat kanto ng daan, pakiramdam niya'y may mga matang nakamasid sa kanya. Nagsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ngunit bago pa siya tuluyang matakot, bigla siyang sinabayan ng pusang engkanto, naglalakad sa kanyang unahan na parang gabay na ilaw sa dilim.
Dumating sila sa kanilang bahay ng ligtas, ngunit sa likod ng kanyang isipan, malinaw ang mensahe, may nilalang na nagbabantay at may iba ring nag-aabang. Sa mga susunod na araw, mas lumala pa ang mga pangyayari. May mga alagang baka at kambing na natagpuang may kakaibang sugat, parang sinipsip ang dugo. Ang mga bata sa baryo ay pinagbabawalang lumabas tuwing gabi, at ang mga magulang ay naglalagay ng bawang at asin sa paligid ng bahay bilang proteksyon. Sa lahat ng ito, laging kasama ng bata ang pusang engkanto. Sa bawat sigaw ng baboy, sa bawat bulong-bulungan ng mga kapitbahay, at sa bawat titig ng dilim mula sa kagubatan, hindi siya kailanman iniwan ng kanyang tagapagbantay. At isang gabi, habang siya ay muling nakatulog, bumalik ang engkanto sa kanyang panaginip. "Maghanda ka, bata," wika nito. "Dahil malapit na ang pinakamalakas na pagdating ng mga nilalang na nagdudulot ng lagim." Dumating ang isang gabi na hindi makatulog ang bata. Ang paligid ay tahimik, ngunit ramdam niya ang bigat ng hangin na para bang may paparating na sakuna. Sa labas ng kanilang bahay, naroon na naman ang pusang itim, nakaupo sa ibabaw ng bakod, nakatitig sa buwan. Parang may inaabangan. Nang ipinikit ng bata ang kanyang mga mata, muling bumalik ang panaginip na ilang ulit nang nangyayari. Ngunit ngayong gabi, mas malinaw, mas buhay. Nasa gitna siya ng isang kagubatan, at sa harap niya ay lumitaw muli ang engkantong anyo ng pusa, isang matangkad na nilalang na kumikislap ang kasuotan, at sa bawat salita nito, parang nanginginig ang buong paligid. "Batang kaibigan," nagsimula ang engkanto, "panahon na upang malaman mo ang totoo." Nagulat ang bata ngunit tahimik na nakinig. "Ako'y hindi ordinaryong pusa. Ako ay isang nilalang mula sa sinaunang lahi ng mga engkanto na itinalaga upang bantayan ang baryong ito laban sa mga aswang. Matagal na naming laban ang kanilang pagnanais na sakupin ang lugar na ito sapagkat dito nagtatagpo ang mga daan ng liwanag at dilim. Ngunit ngayong panahon, mas malakas sila kaysa dati." Hindi alam ng bata kung paano tatanggapin ang lahat. "Bakit ako? Bakit ako ang pinili mong bantayan?" mahina niyang tanong. Ngumiti ang engkanto at ang mga mata nito'y kumislap. "Dahil ikaw ang susi. Sa iyong murang kalooban, may dalisay na tapang na hindi kayang dungisan ng dilim. Kapag sumiklab ang labanan, ang iyong presensya ang magbibigay lakas upang mapataboy sila. Ngunit upang magawa ito, kailangan mong magtiwala sa akin." Napayuko ang bata, halong kaba at pagkamangha ang naramdaman. Hindi siya makapaniwala na ang pusang itinuring niyang kaibigan ay isang tagapagtanggol ng buong baryo. Ngunit naalala niya ang mga gabing inilig, dali-dali siyang lumapit sa bintana at nakita ang pusang itim na nakaupo pa rin doon, ngunit ngayong gabi, iba ang aura nito. Para bang may apoy sa mga mata at nakahanda ito sa anumang laban. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi na takot ang naramdaman ng bata. Bagkus, isang tiyak na katiyakan, hindi siya nag-iisa. Dumating ang gabing kinatatakutan ng buong baryo, ang gabi ng kabilugan ng buwan. Mula pa lamang sa paglubog ng araw, ramdam na ng mga tao ang kakaibang bigat ng hangin.
Isinara ng bawat pamilya ang kanilang mga bintana, isinabit ang mga bawang sa pintuan, at inilatag ang mga bote ng langis at asin bilang panangga laban sa kasamaan. Ang mga alagang hayop ay nagsisiksikan sa kanilang kulungan, tila may kaba na hindi nila maipaliwanag. Ang bata ay nasa loob ng kanilang bahay kasama ang kanyang mga magulang. Ngunit habang nagkukulong ang lahat, dama niyang hindi siya basta ligtas. Paulit-ulit na sumasagi sa isip niya ang sinabi ng engkanto, sa gabing ito darating ang pinakamalakas na puwersa ng dilim. Bandang hating gabi, nagsimula ang kakaibang ingay. Una'y mahihinang yabag mula sa kagubatan, kasunod ang nakapanghihilakbot na mga iyak ng mga ibon at alingawngaw ng paniki. Maya-maya'y sumunod ang malalakas na hampas sa bubungan ng ilang bahay. Ang mga aso ay nag-uunahang tumahol, tapos biglang tatahimik na para bang may tinakot na mas nakakatindi. Nanginginig ang bata habang yakap ng kanyang ina. Ngunit sa labas ng kanilang pintuan, naroon ang pusang engkanto. Nakaupo ito, nakataas ang ulo, at ang mga matay kumikislap na parang dalawang ilaw sa dilim. Bigla, mula sa bubungan ng kanilang kapitbahay, nakita ng bata ang isang nilalang, mahaba ang mga kuko, mapupula ang mata, at ang dilay nakalawit na tila handang sumalakay. Isang aswang. Tumalon ito pababa, papalapit sa kanilang bakuran. Sa sobrang takot, napasigaw ang bata. Anak, sigaw ng ina, ngunit bago pa makalapit ang nilalang, mabilis na lumundag ang pusang engkanto. Isang malakas na liwanag ang bumalot sa paligid, at ang aswang ay napaatras na parang nasunog ng apoy. Ngunit hindi lamang isa ang dumating. Sa dilim ng kagubatan, unti-unting nagsilabasan ang iba't ibang anino, mga nilalang na naglalakad sa bubungan, gumagapang sa bakod, at nagtatago sa likod ng mga puno. Ang mga kapitbahay ay nagsisigawan, ang ilan ay nagdarasal, at ang iba nama'y tahimik na umiiyak sa loob ng kanilang bahay. Sa gitna ng kaguluhan, ang bata ay muling nakaramdam ng kakaibang lakas. Sa bawat sigaw ng aswang, sa bawat yapak ng nilalang, nakikita niya ang pusang engkanto na buong tapang na humaharap. Parang sinasabi nito sa kanya, huwag kang matakot. Hindi ka nag-iisa. At sa gabing iyon, nagsimula ang tunay na labanan, isang laban ng liwanag laban sa dilim, ng isang pusang engkanto laban sa mga halimaw na nagtatangkang sakupin ang baryo. Nag-umpisa ang gabi ng lagim sa mga sigaw at iyakan ng mga tao sa baryo, ngunit mas naging nakakatindig balahibo nang magsimulang sumalakay ang mga aswang sa bawat sulok. Mula sa bubungan, bakod, at maging sa mga puno, bumababa ang mga nilalang na gutom sa dugo at laman. Ang mga bahay ay napalilibutan ng kadiliman, at ang tanging liwanag ay mula sa buwan at sa mga mata ng pusang engkanto. Sa unang pagsalakay, lumundag ang isa sa pinakamalalakas na aswang papunta sa pinto ng bahay ng bata. Ngunit sa isang iglap, sumalubong ang pusang engkanto, at ang kanyang katawan ay biglang nagningning ng bughaw na liwanag.
Tumama ang liwanag sa aswang, dahilan upang ito'y mapasigaw ng malakas, parang sinusunog mula sa loob. Napaatras ito, ngunit hindi pa rin sumuko. Sunod-sunod na aswang ang nagtangkang pumasok, at doon nagsimula ang matinding labanan. Ang pusang engkanto ay kumikilos ng higit sa isang ordinaryong hayop, mabilis, maliksi, at bawat galaw nito'y may dalang kapangyarihang hindi maipaliwanag. Sa bawat pagtalon nito, nag-iwan ito ng bakas ng liwanag na pumapaso sa balat ng mga halimaw. Ang mga kapitbahay, bagamat takot na takot, ay nasaksihan ang kakaibang tagpo. Engkanto nga! Engkanto nga ang pusang iyan, bulalas ng isang matanda mula sa loob ng kanilang bahay. Ngunit hindi basta-basta ang kalaban. Ang ilan sa mga aswang ay nagbago ng anyo, ang kanilang mga pakpak ay lumaki, ang kanilang mga kuko ay humaba, at ang kanilang mga mata ay nag-apoy ng pula. Isa sa kanila ang lumipad sa ere, hawak ang sanga ng puno at sinubukang dakmain ang bata. Ngunit bago pa ito makalapit, muling sumugod ang pusang engkanto. Sa pagkakataong ito, nagbago ang anyo ng pusa, lumaki ito ng ilang ulit, halos kasing laki ng aso, at ang kanyang balahibo'y kumikislap na parang gawa sa apoy at liwanag ng bituin. Sa bawat pagniyaw nito, dumadagundong ang paligid, at ang mga aswang ay tila natatakot. Isang matinding sagupaan ang naganap. Nagpang-abot ang engkanto at ang pinuno ng mga aswang sa gitna ng bakuran. Nagpalitan sila ng matitinding atake, mga kuko laban sa liwanag, mga pakpak laban sa bilis ng pusa. Ang bawat salpukan ay nagdudulot ng ingay na parang kulog, at ang lupa'y nanginginig sa kanilang laban. Sa huli, isang malakas na sigaw ang pinakawalan ng pusang engkanto. Mula sa kanyang katawan ay lumabas ang nakakasilaw na liwanag na bumalot sa buong baryo. Ang ilan sa mga aswang ay naglahong parang abo, at ang iba namay nagtakbuhan papunta sa kagubatan, sugatan at takot. Tahimik ang sumunod na mga sandali. Ang pusang engkanto ay nakatayo pa rin, humihingal, ngunit matatag. Sa tabi nito, nakamasid ang bata, mangha, takot, at puno ng pasasalamat. Alam niyang iyon ang gabi na hindi niya kailanman malilimutan. Pagkatapos ng matinding labanan, unti-unting bumalik ang katahimikan sa baryo. Ang mga tao'y dahan-dahang lumabas mula sa kanilang mga bahay, nanginginig pa rin ngunit puno ng pagtataka sa kanilang mga nakita. Ang ilan ay umiiyak sa takot, ang iba namay nagdarasal ng pasasalamat dahil ligtas silang lahat. Ang bata, nakatayo sa gitna ng bakuran, ay nakatingin pa rin sa pusang engkanto. Ang dating maliit at payak na pusang itim ay ngayon ay bumalik na muli sa normal nitong anyo, nakaupo at humihingal ngunit may ningning pa rin sa mga mata. Parang walang nangyari, ngunit alam ng lahat na siya ang dahilan kung bakit nanatiling ligtas ang baryo. Salamat, bulong ng bata habang yumuko, at para bang nakangiti ang pusa bilang tugon. Kinabukasan, kumalat sa buong baryo ang nangyari. Ang mga matatanda ay nagtipon-tipon at nagkwentuhan tungkol sa pusang engkanto na lumaban sa mga aswang. Ang ilang matagal nang nagdududa sa presensya ng hayop ay natahimik, at ngayon ay lumapit pa upang magbigay galang.
Hindi pala malas, kundi biyaya ang pusang iyon, sabi ng isang matanda. Mula noon, nagkaroon ng bagong sigla ang baryo. Ang mga tao'y naging mas nagkakaisa, at ang takot ay napalitan ng paniniwalang may nagbabantay sa kanila. Ang mga aswang ay hindi na muling nagbalik, at kahit pa may mga kwentong umaalingawngaw sa gabi, hindi na kasing tindi ng dati ang kanilang pangamba. Para sa bata, ang karanasang iyon ay nagmarka ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Hindi na siya ang batang laging mag-isa at inaasar ng iba. Ngayon, siya ang itinuturing na saksing pinili ng engkanto, ang batang ipinagtanggol at ginabayan ng pusang mahiwaga. Ang ibang mga bata na dati umaalipusta sa kanya ay lumapit na rin upang makipaglaro at makipagkaibigan, dala ng paghanga at respeto. Isang gabi, habang nakahiga siya at malapit nang makatulog, muli siyang nanaginip. Nandoon ang engkanto, nakasuot ng kaputsyang kumikislap, nakangiti at nakatingin sa kanya. "Batang kaibigan, nagampanan ko na ang aking tungkulin," wika nito. "Ngunit huwag kang malungkot. Ang alaala ng aking pagkakaibigan ay mananatili sa iyong puso. Sa oras ng panganib, lagi mong tatandaan, hindi ka kailanman nag-iisa." Nagising siya na may ngiti sa labi, ngunit nang lumabas siya upang tingnan ang pusang itim, wala na ito roon. Sa kabila ng kanyang lungkot, dama niya ang katahimikan sa paligid, at alam niyang ligtas na ang kanilang baryo. At mula noon, nagsimula ang isang alamat, ang alamat ng engkanto sa anyo ng pusang itim na gumabay at nagligtas hindi lamang sa isang bata, kundi sa buong baryo mula sa kamay ng dilim.